Good news mga boss, hindi na lang tayo nag-iisa. Meron na tayong mga kaibigan at sumusuporta dito sa ating laban. Mga boss, nag-resume na kahapon ang plenary session at mga committee hearings dito sa House of Representatives. Kung matatandaan niyo mga boss, pagkatapos ng budget season ay nagkaroon ng session break dito sa Kongreso. At ngayon nagbabalik na ang ating sesyon, eh good news agad mga boss. For adoption na ang House Resolution number four two six kung saan inaatasan natin ang mga regional wage boards na agad na umaksyon doon sa mga petisyon para itaas ang sahod ng mga manggagawa sa iba't ibang rehiyon. Ibig sabihin yan mga boss, itong House Resolution na isinulong at ipinaglaban natin ay inaprubahan na ng komite sa pangunguna ni Chairperson, walang iba kundi si Congressman Jolo Revilla ng Labor Committee. At inaasahan natin na ia-adapt ito ng House of Representatives kasi kapag na-adapt ito ng Kongreso, eh agad nakikilos ang mga regional wage boards tungkol doon sa mga petisyon para itaas ang sahod ng mga manggagawa sa iba't ibang mga probinsya at mga rehiyon. At sa totoo lang mga boss, kahit hindi pa na-adapt ng House of Representatives itong House Resolution na ito, ay kumilos na ang mga regional wage boards doon sa mga petisyon na itaas ang sahod ng mga manggagawa sa iba't ibang rehiyon. Dahil yan mga boss, sa patuloy natin na pag-iingay, pangangalampag at mabilis din na aksyon ng House Committee on Labor and Employment sa pangunguna ni Chairperson Jolo Revilla. Yan yung in-update ko nung nakaraan mga boss na nagkaroon na ng pagtataas ng sahod sa iba't ibang rehiyon dito sa ating bansa. Pero kahit na natutuwa tayo sa pagtaas ng sahod sa iba't ibang rehiyon sa ating bansa, uulitin ko mga boss, hindi pa rin sapat yan. Barya-barya pa rin ang nilalabas na wage orders ng mga regional wage boards. Ang gusto natin na mangyari ay mawala na yung mga regional wage boards at mabuwag na yung tinatawag natin na provincial rate. Kaya nga ang inilalaban natin mga boss ay maisalang na sa komite, mapag-usapan at sa pinakamabilis na paraan ay maipasa na yung inihain natin na twin bills na House Bills number ninety-four at five six seven eight at mabuwag na ang provincial rate at itakda ang sahod batay sa industriya na kinabibilangan ng mga manggagawa. Kaya ngayong nagbabalik na ang sesyon dito sa Kongreso, yan ang asahan nyo mga boss. Patuloy tayo na mag-iingay, mangangalampag para maipasa na yung pagbubuwag ng provincial rate. At ang good news mga boss, hindi na lang tayo nag-iisa. Meron na tayong mga kaibigan at sumusuporta dito sa ating laban. At dumarami na rin ang mga congressman na sumusuporta sa ating laban. Kaya laban lang tayo mga boss.
Tara na, kamanggagawa.